Nay! Nay! Ay! Ay! Aper! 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 Saan kayo galing?
Ito sa sapa.
Ay, sa sapa?
Oo.
Ano yung dala niyo?
Isda.
Laki ng manok niyo ba? <laughs> Bakit saan ba yan na? Huli yung manok.
Isda.
Ay, isda. Kala ko manok ba?
Isda.
Isda pala no? Ano yan? Binta niyo? Halika kayo dito kay mainit oh. Halika kayo dito na. Ano yan? Magkano yung binta niyo?
Balik na mo bugas.
Magkano?
Balik na mo bugas.
Pambili niyo bigas.
Oo.
Magkano yan?
100.
Ay, 100? Ang mura naman yan. Bilhin ko na lang yan. Bigyan kita ng bigas.
Naa kay bugas.
Ha?
Naa kay bugas.
Bigyan kita ng bigas.
Naa man lagi kay bugas.
Dito, sa mukha. <laughs> Aber, Nay, okay ka lang, Nay?
Okay.
Hindi ka napagod? Wala? Doon kayo tumawid ng sapa? Hindi kayo Ah, sapa, no?
Sa sapa. Mm.
Sumakay kayo?
Baktas.
Saan ba yung asawa mo?
Doon sa bahay namo nga guba.
Ah, sa bahay niyo. Siya naghuli nito.
Oo.
Saan niyo nahuli yan?
Sa sapa. Suba.
Ah, daan.
Oo.
Ganun po. Ang laki ba, no? Be, para mabigat ata to ba? Ha?
Ayaw, ayaw, ayaw.
Akin na lang.
Ayaw. Ayaw, balik na mo bugas.
Ha?
Balik bugas.
Bili kayo bigas.
Oo, walay amo bugas.
Ay, meron ako pira. Oh, ito pira. Bilhin ko na lang to, ha? Oh, ito meron akong pira. Ayaw mo maniwala? Oh, meron akong pira ba? Oo, oh, ito, oh. Oh. Yan, pira. Bilhin ko yan.
Yan.
Ano lang, bilhin ko yan ay ba? Ito, isda. Marunong ka magbilang nito. Marunong ka bilang? Magkano yan?
Sobra man eh.
Ha?
Ano man tagaan kami nga wa man kami mangayo.
Sobra na.
Okay lang yan. <laughs> Aber, <laughs> aber nay. Pagod kayo, kanina pa kayo naglalakad? Pawis na pawis kayo ba?
Oo.
Upo muna kayo, nay. Sina?
Ayan na. Uli na mi.
Ha?
Uli na mi kay tigulang ng akong mama.
Ay, mama mo.
Oo.
Ay, ang pera.
Bigyan ako siya. 100 naman eh. Anong sobra naman eh?
Ha?
Anong sobra naman eh?
Sobra yan kasi bigay ko na lang yan para sa inyo, ha?
Salamat.
Oo, salamat sa tagaan mi ninyo. Uban ang among balay.
Ha? Hindi na kayong umiyak, ha? Huwag na kayong umiyak, ha? Ano na lang, ha? Para hindi na kayo malungkot, meron din akong kasama, ha? Huwag muna kayong aalis, ha? Upo, upo muna kayo, upo, upo. Nay, upo, dito, Nay, dito, Nay. Dito tayo, Nay, dito, Nay. Dandan, sige, Nay, upo muna, Nay, ha? Upo ka muna, Nay. Upo muna kayo, ha? Tawagin ko lang kasama ko, Nay, ha?
Mm.
Ha?
Oo.
Hey! Kayo.
Ay!
Oh, dito kasama ko.
Magandang hapon.
Nagala ka ma.
Magandang hapon.
Oo.
Grabe laki ng ano, isda oh.
Ano, hinuli niyo yan, Nay?
Oo.
Unit eh.
Ilang ano na, Nay? Mag, ina ng edad, mag ano ng edad mo, Nay?
Ilang taon ka na, Nay?
Ilang taon?
Cinco.
Sabi mo ni Jim, 95 na,
Ilang taon na?
Ha?
95 si mama.
Malapit ka na palang mag 100 na, no?
O, sintarian.
95 years old?
95.
Grabe, ang lakas pa ba, no?
Oo, nag, ano pa ba?
Malapit na mag 100 si nanay, may isang cake na siya.
Ano pa ba? Dapat, ano, to ba? Di ba? Pag 100, 100 k, totoo ba yun, manager?
Sintarian na, 100.
Totoo yun?
100,000. Depende sa ano nila.
Wala, may cake pa raw, isa.
Isang cake.
Oh, isang cake.
So, dapat talaga na ino, ano ba? Yung ingatan mo yung katawan mo ba?
Grabe. Grabe, malusog si nanay ba, no? Siya pa naghuli nito, manager. 95 years old. Ha?
Marunong ka pala manguy, Nay?
No? Grabe nanay ba, no?
Nanay, ay.
Dili man dong. Ako man na.
Ay, anak niya.
Mo.
Ah.
Pala.
Akala ko si nanay. Tsaka ito yung taga-pukot ba, no?
<laughs> Grabe ba, no?
Bita, ano lang, no? Grabe, no? Oh, 100 lang tong dalawa.
Napakalaki ba, no? Tingnan mo, gano'ng kalaki?
100. 2 kilo mahigit yan ba?
Mahal na to sa atin, no?
Kasi ano, common na dito kasi may ano naman sapa naman.
Sa atin yan, manager.
180 na tayo ang kilo sa atin.
Sa atin, manager, magkano kaya yan?
180 ang kilo doon sa atin.
Mga 250 yun.
Ato 50 karpa, no?
Ito na, regalo namin to na ya, mga itlog na saka ano na, mga noodles niya eh.
Agala ka dahil.
Pero parang bawal yata to kananay noodles ba, no?
Parang bago pa ito nahuli.
Ano ano
Hindi naman.
Anong tagaan man po naman po ninyo anin do.
Ah, kasi ano na, 100 na kayo.
Ay, payagala ka mo.
Ah, advance yun, advance.
Advance to.
Salamat.
Ilang taon ka?
Tagaan kami ng bugas.
Ay, nanay. Kasi nanay.
Ay, ano man yan,
Oh.
Salamat.
Matigulang na ako.
Salamat na ako kay tagaan kami ng bugas.
Kailangan yan, nay. Importante.
Pamaas na ako.
Ang importante lang, Nay, no? Marunong ka pang lumangoy, Nay, no?
<laughs> Lumangoy sa sapa.
Sabi to si nanay ba, napakasipag. Bibiruin mo yung ano ma, tinawid ni nanay.
Sapa.
O anong masasabi mo, Nay, sa mga kabataan ngayon, Nay?
Daghang salamat.
May istorya nimo, Nay, sa mga bata karon, Nay, para ma-inspire sila sa imong kinabuhi nga moabot sa imong edad.
Parehas ako. At tigulang.
Tigulang na ako, malipay gid ako kay
Tambag ni mo nay ba sa mga para moabot og ingana nga edad unsa may matambag?
Unsa may sekreto nimo sa imong hanay nganong niabot man ka og 95 lagsik pa man ka?
Ginoo.
Ha? Kung sa pagkaon ay unsa may mga sekreto sa pagkaon ba or unsa?
Kaon nga bugas ug gulay.
Direct gulay talaga direct.
Gulay talaga, no?
Gulay tsaka isda. Presko ng isda nila, di ba?
Salig lang sa Ginoo.
Ah,
Yan,
Trust in God.
Nga panalanginan ako nga maayo ang akong lawas.
Tas kinabuhi.
Ikaw po, Tino, ilang taon ka na, te? 12? Uy, uy, sana <laughs> Ilang taon ka na?
56.
Ah, 56 Oh, parang 12 pa, no?
no? Puro
<laughs> Bata pa si ate ba?
56 na.
56 na. May anak ka na, te?
Na.
Ah, yung asawa mo, tagahuli nito, no?
Yung problema nito ngayon, paano nila ito buhatin?
Paano ito buhatin niyo, te?
Ang akong asawa, ang bana nako.
Asan yung asawa mo, ate?
Dito.
Ah, doon pa palang bahay.
Yung balay kay mauba na.
Ah, nasira na
Sira na yung bahay nanay.
Yun, no?
Yung sa ngayon yun ay, yung maibigay namin, ito lang nay ha. Ngayon, sa ngayon, ito lang muna. Pero pag may time kami, babalik kayo na, kami nay.
Kailan yung birthday mo, Nay?
Oh, kailan yung birthday mo?
Na nakalimutan na nanay.
March.
Ah, nakalimutan mo na, Nay?
March
March.
March.
26.
Ay,
Ano na lang, no, tawagin mo na lang yung partner mo no kasi
Kasi natatakot siguro sa tubig na ba? Kasi may insomnia to, Nay.
<laughs>
Meron to insomnia, matatakot yan sa tubig.
Ay, takot na to. Takot na.
Alis na kami nay ha.
Oh.
Te, ingat kayo rito.
Dito ha. God bless sa inyo, Nay, ha.
Salamat.
Panatiling malusog yung katawan, Nay, no?
Oh.
Sige, sige.
Oh, gusto niyo ng sigarilyo, Nay?
Hmm?
Sigarilyo.
Ah, yun ang sekreto ni nanay.
Ah, wala, walang bisyo.
Kaya palapit ako kay nanay, pala umabot ako ng 100.
Walang bisyo si nanay, ah.
Lagi.
Kunin ko yung ano ni nanay. Ah.
Sige, ingat, ingat kayo dito ha.
Itong isda.
Salamat, Long.
Itong isda, dalhin na lang namin ha. Kasi sanay naman kayo sa isda, no?
Oh, yun na.
Yang baka, sa inyo na yung baka.
<laughs>